Di magbabago habang tumatagal, lalo naliligaw. Buong buhay ko inaalay sa iyo.
Ito, nakaapat na yan ng isang taon.
Wala pa, wala
Bata. Nung ipinanganak ko yan isang taon, ganyan pa lang, batang-bata pa.
Maganda, no? Talisay.
Parang katulad kay Kichili, ano? Ganyang kulay.
Dapat ito, babawasan mo ng pagkagagawin ka man. Babawasan mo ito, tapos ito paliliitan.
Wala mga ano.
Yes, yes. Dapat rin yung
Kute, kami papalit ka daw.
Lalo ito na talisayin eh.
Sabi ni Kumar. Yung puti niya dyan, oh.
Patingin.
Nangangati ka rin kaya.
Tingnan dyan, okay ka.
Nangangati rin ah.
Hindi. Hindi. Nandun.
Nanginginig ko Alex, oh.
Matapang ba? Ibaba nyo nga dyan sa ano nyo. Sa may mayabang nyo.
Kung gusto mo mambuntal eh. Pwede rin. Maganda eh. Kaso lang puting-puti na pagkatalisayin ano. Oo.
Aking mamahalin,
Ang maganda sa ano yung sulok, maganda pagdating ano no.
Ingay, pagkasabay-sabay yung tala ko.
Bawat naisip mo,
Lino ng camera.
Lahat ng gusto mo,
Yan matapang yan loob yan eh. Batang-bata pa yan eh.
Huwag sana
Hindi na ilabas yan.
Nangagad ako.
Yan ang, mata yan ang, mat yan ang matapang loob yan eh.
Nalabong yan eh. Hmm.
Oh. Pati, oh, pati tao gusto ng banatan. Matapang yan. Takot ka pa nga yata eh.
Ang laki ba ng lawi?
Kapal ng palong.
Ba batang-bata pa yan. Masipag lang tumilaok yan.
Lasok nga raw yun.
Asan?
Ayun, nasa dulo.
Sa
Eh, dyan dyan. Dyan dyan eh, Johnson.
Nagtigil na ako sa ganyan, anak ng teteng eh.
Ha?
Nangangati rin gamit ko namin.
Ay, nandun! Nandun sa kanya! Yung bantam na...
Maliit.
Ah, nandun sa kanya.
Sa akin yun.
Pakauli na.
Tumigil na lang po.
Oo.
Tumigil na.
Iiyak sa kanya.
Kanin ano? Kanin? Kanin ito. Hihingi na lang naman to.
Okay.
Maya-maya pa nga lang to. Hindi naman pwede pero tayo ng pagkainin. Natigil na. Manahimik ka doon. Ang kulit mo, cellphone na cellphone eh.
Ang babae.
Sinilas ko ah. Kinuha ano.
Nawala, ano, namatay.
Taga!
Yung bata si, si Bagsik.
Namatay.
Namatay, nabilad.
Kumalo
Tapos si Puti ang paa. Diyan nakatali. Ay, nakita nila, putol lang paa. Ewan kung ano kumagat dito. Kasi may mga dumadaan na aso dyan eh. Nung, nung ginawa yun, nagkaroon ng daan ng aso.
Nabo.
Minsan diyan nalabas ng aso.
Mga nangangati ba kayo?
Kukunin niya nung taga-Cavinti eh. Nahingi sa akin yung taga-Cavinti eh. Grabe ang mabilis sila tumapang nito eh. Batang-bata pa ito eh. Bilis tumapang.
Matagal na ako kulong.
Iyan dati, naihuli ko nung isang taon, ganito pa lang. Lahi ito ng bantam kong magaling eh, si Bagsik.
Ah. Hindi na lalaki yan ah.
Ay hindi na. Hindi ito nakakala ko malaki eh, pero maliit.
Hindi tapon ko.
Yan lang, kung dapat babawasan ng talo nito eh. Wala, tumawag sa akin taga-Cavinti eh.
Wala ka dyan pinapalit.
Ay, ikaw, may ipapalit ka ba?
Kaya may pagbebentang bantam. Magbebenta kayo ng bantam.
Hindi ko pa mga nasusubukan eh.
Ni Nico, maganda yung bantam na yun.
Next time. Hindi ko pa.
Maganda yun. Ibibigay po natin ito dito. Mga kanter. Ha? Hindi. Ito na, mga ngati rin yan eh. Eh, gusto niya rin daw ng pangati.
Hunter na yan, Hunter boy.
Ang hunter boy.
Little Hunter.
Little Hunter to.
Nang taga saan?
Taga, paano ito? Taga Kalumpit.
Yan.
Oo, ano yung tali.
Oy, imagine, nakawala, wala nang uulit pag nakawala yan, ha?
Ay, lumipad na.
<laughs>
Mabait siya. Mabait pati yan. Paano yan eh? Um, tapangin pati yan.
Ingay ng mga manok.
Huwag mo lang dadalain pagka, pagka mong laban na, huwag mo lang i... Yung ko kasi pag magdala yan ang labuyo, pag madaling madala yan.
Marunong ka ba mangate? Marunong?
Naka, nakahuli na nga, kaya, kaya na-addict na eh.
Nakahuli ka na ba? Aba!
Addict hunter na yan.
<laughs> Kuya mo ba to? Ah, pinsan.
Apo yata ito ni Parang Puli. Apo ka ni Parang Puli? Hindi. Ay, apo nga.
Poli? Yung may grocery dun sa bayan?
Oo. Anak ni Munay, no? Munay? Ay, si Kwan, si... Uh,
Yan.
kunin natin yung isa.
Okay na. Bali, yan na po yung naipamigay. Ayan po ay nung isang, nung isang araw pa ba yan na nag-message?
Hmm.
Yan. Bali ngayon, may ipapamigay naman po tayong bago. Ito po yan. Ay, gamit po tayo ng roleta para po mapili yung pili ng mga kababayan. Yan. Ang ganda naman. Sige, ano?
Mailap yata yan.
Pa-support po, pa-heart-heart po ng video, ng live.
Yabang talaga na ito.
Yan, yan, yan. Yan po. Tingnan niyo kung gaano kaganda na yun. Ang bata pa.
Anong boto? Oh.
Hindi, kumpara naman doon sa iba nyo. Hindi naman naputol yung tahid niya, no?
Oo, pero may edad na rin to. Ayan ang tao doon.
Ganyan na talaga palong niya. Parang galing ba sa Lagun to?
Na, ga, ga, galing sa Luzon, eh, papalaki na nga.
Bakit parang mani mainti?
Oh. Lalaki pa ng lalaki yan.
Pa-heart po.
Alin yung nahuli mo nga bata pa, Kuya Alex?
Ha? Naroon mga bata. So, may edad na ito.
Sa messenger po kayo mag-message kasi hindi po basta-bastang maano po pag sa TikTok. Ayan po. Ayan yung ating ibibigay ngayon.
Hmm. Hindi mo nakikita.
Ay, ano?
Yan.
Yan. Nasaan ba yun? <laughs> Nasaan yung ano mo?
Bigyan na po natin sa kanila Hunter.
Di ako makatulog
Eh, tali, yung talisayan mo, ipasok mo sa lagayan mo. Kung iyan lang mo ipasok mo, lagayan mo. Nasa lagayan mo? Lagay mo sa lagayan mo. Tapos labitin mo na lang yung talisayin mo. Kunin mo yung lagayan mo.
Hello.
Mas mabait yung dito.
Ano kaya masasabi sa'yo
Hindi naman ako
Ha?
na ikaw ang tinitibok ng puso ko?
Oo.
Aking nadarama ay para lang sa'yo.
Ito na ilalagay mo.
Mabait yung isa eh. Kahit makawala yan, di maano yan.
Ito ay di maglaho.
Hindi, hindi magpapalag.
Ikaw ang laman
Nakawala sa biyahe.
puso't isipan, araw at gabi.
Hindi naman tinatali dito.
Ikaw ang dahilan, di ako makatulog.
Sigurado yung
Sa'yo, ikaw, ikaw, ikaw ang dahilan.
Hmm. Ah, sige. Uuwi na sila. Oo.
Kasi panang oras na dyan.
Araw at gabi, ikaw ang dahilan, di ako makatulog. Isip sa'yo, ganda, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman, puso ko't isipan, araw at gabi, ikaw ang dahilan. Ako makatulog.